Magandang hapon sa inyo mga kagala. Ito na nga pala yung binalot-balot na order na tinapay, oh.
Ah, muntik na.
Yan po yung mga order sa amin ngayon na mga ano, tinapay. Binalot-balot. Mga pa-order. Yan. Muna ipa, wala pa. Tsaka hopya. Yan, lalagyan natin ng hopya mga kagala ang ating ano, order. Ayan na mga kagala, tapos na yung ating pag-impake ng mga order nila, oh. Hindi na namin pinilastik isa-isa.
Hindi na naman pilis.
Ano lang yan, yung kada isang balot na lang na ganyan, oh. Yan lahat yung mga order nila na tinapay.
Ano pala yan?
<laughs> Tapos siya, mga nasa estante na yun. Tapos meron pa ditong pan-display na hindi pa namin anot, medyo mainit pa, pinalalamig pa namin yan. So yan, thank you so much sa umorder.
Itali.